Sandro Muhlach tuluyan na nag-testify sa kanyang isinampang kaso laban sa dalawang gay contractor ng G M A seven.
Para sa aking balitang showbiz, malaking ginhawa ang naramdaman ni Sandro Muhlach na makapag-testify siya for the first time sa kasong sexual assault na kanyang isinampa laban sa dalawang umano'y independent contractor ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz na umano'y gumahasa sa kanya. Nangyari ang pag-testify ni Sandro sa Pasay Regional Trial Court Branch one one four noong Miyerkules, March nineteen. Sa interview sa aktor, sinabi nito na hindi natapos ang pagbibigay niya ng testimony pero one step closer na raw siya sa inihingi niyang hustisya. Sobra din umanong gumaan ang kanyang pakiramdam pero hindi pa raw tapos ang laban dahil may susunod pang hearing. Mas okay raw sana kung nasabi niyang lahat ang dapat niyang sabihin pero ngayon daw ay hindi pa pwede, pero malapit na malapit na raw siya sa parting yon. Matagal na panahon umano niyang hinintay at ng kanyang pamilya ang pag-testify niya sa korte kung saan marami daw silang pinagdaanan dahil sa nasabing insidente, pero ngayon daw ay malapit na malapit na. Ito na raw ang panahon na makakabawi na siya at makakamit na niya ang hustisya na para talaga sa kanya. Sa nangyaring testimony ni Sandro, anim na N B I at Behavioral Science Division Representative ang naging witness ng aktor. Ito umano ang mga taong pinagsumbungan niya at nag-alaga sa kanya sa loob ng anim na buwan na nag-therapy siya sa mga ito, kaya't malaki ang utang na loob niya raw sa N B I.